Bibili ako ng pang-gift ni sa mga inaanak ko guys. Yan. Pasok tayo guys. Ayan, dito kami sa Landmaek. Ayan, titingin po ako dito. Ayan, guys. Ayan ako dito guys. Hi guys. Ay, ang ganda dito guys. Ang ganda ng Christmas tree.
S C four oh one to counter forty-eight.
Dito ako sa Landmaek guys. Titingnan ako dito. Dito sa ano guys, sa mga pambata guys. Tignan doon, baka may mga sale ngayon. Ayan, sa Landmaek yan. Dito ako sa Landmaek guys. Mga bag. Ito yung mga pang mga maganda. Parang ah, okay, doon sa taas guys. Tapos sa taas guys. Hi guys! Good day to everyone. Akyat tayo dito guys. May bibilin ako guys kasi Christmas ngayon. Kaya magpin ako ng pangregalo. Kasi ito mga pambata siya. Ayan, ang cute.
Any Stockman to counter twenty.
Ito guys, pambata ako kasi marami akong mga inaanak guys. Uy, ang cute guys. Ay, bathing suit guys. Kaya ang bibilin ko guys. Ano kayang ireregalo ko? Dito ako sa mga pambata guys. Kasi marami kasi akong inaanak guys eh. Ano kayang bibilin ko? Hmm, ano to guys? Ano guys, matingin ako sa mga pambata. Bye guys! Wait lang guys ha. May titingnan ako.